Agawin mo yung, kunin mo yung sundang, baka ano, makahanap tayo ng niyog o yung ano. Na. Yan. Yan, atong arsahon, atong arsahon. Atong arsahon. Atong arsahon. Yan, mga lods, no? Patuloy po kami sa pagmasid-masid dito sa dinadaanan namin kasi naghahanap po kami ng daan na kasi masakit yung ngipin niya. Kailangan ko po yung makababa po kami, no? Kasi para makahanap kami ng pambili ng gamot. Baka may
Papatanggal ko na to.
Magpapabunot daw siya ng ngipin para hindi na tuluyang sumakit.
Problema kung may pera ba tayo.
Hindi natin yan problemahin yung pera. Hawakan mo yung kamera ni Edwin.
Dito na ako. Ito pa ng ngipin, ito pa ng ngipin.
May isang tao po dito may nag-ano ng niyog. Ayan po. Ayan po.
Ayan mo ma.
Dalhin mo yung ano, yung kamera mo. Agawin mo yung, kunin mo yung sundang, baka ano, makahanap tayo ng niyog o yung ano. Na. Yan. Yan, atong arsahon, atong arsahon. Atong arsahon. Atong arsahon. Ah, mag ano tayo, magbiak ng niyog.
Ikaw biyak.
Parang may makain tayo.
Uy. Kaya ka naka kailog mig sundang ba? Asa ni unod?
Nama na. Wala na.
No? Sarap ng tubig.
Sa likod ako ng kamera kakain.
Isa, yan. Gutom na gutom na yung anak ko kasi nangaagaw na. Kasi hindi pa tapos.
Kinain ako.
Ay, wala palang laman to. Ito kaya. Ano na oh. Matigas na.
Dito lang ako kakain.
Ano ito oh, ito yung buti na lang mga lods, nakaagaw kami ng sundang.
Tabiyak.
Ngayon po mga tol, no, kahit umuulan, nakaagaw po kami ng itak, kaya nakabiak po kami ng niyog. Inagaw po namin sa, siguro may-ari yung, ano no, kahit umuulan, may makain lang kami. Ito po, oh. Doon ka kumain. Silong ka, silong. Ito po, yung, ano, nilinisan ko yun nung, nilinisan ko. Baunin ko. Baka kung saan kami gagabihin, may kakainin kami. Yan po. Sobrang malakas na po yung ulan. Kaya babaunin namin to yung anak ko. Kung saan kami abutan ng gabi, may makain kami. Malagyan lang yung laman ng tiyan namin. Buti na lang may nag ano dito ng niyog, no?
Di ka ba kakain?
Ano ko baka para malagyan ng laman ng tiyan mo. Kasi nakakain ako na kanina ng bayabas. Kaya nga bayabas lang yung laman ng bag ko.
Di ako kumain ng bayabas kasi masakit yung ngipin ko.
Tiisin mo lang yung masakit yung ngipin mo.
Ma.
Makababa tayo. Bibili tayo ng gamot. Pag nakahanap tayo ng pangbili.
Papabunot ko na to, ma.
Oh. Ito. May bao na kaming niyog. Ayan po ito, malakas po yung ulan. Basang-basa na po kami. Ito kaya, ano kayang ano to? Ano na? Baho.
Baka dumating yung siguro anak tong ng may-ari, no? Kasi hindi pa masyadong malaki. Namumulot ng niyog. Kaya ayan mga lods, kumakain siya ng niyog kaya nag-ano lang siya. Oh, ayan. Naningkamot og kaon og lubi. Ha. Ano po ito? Kain po kami ng niyog. Ay. Muna ni kuan. Niyog lang sa.
Kain ka muna dyan, ma.
Ano? Ikaw.
Sige, sige. Kita talaga ang ngipin ko.
Ayoko na.
Sige ka na.
Sakit ng ngipin ko. Ano plano natin ngayon?
Ano tayo?
Baba na ba tayo?
Maghanap tayo ng dadaanan natin na safety tayo na ano, safety tayo makalabas.
Ay, tara, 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 mama, tara, tara, tara.
Hindi, hindi, hindi. Huwag kang maingay. Ayan po sila mga lods. Ayan po. Na. Tara, tara. Tara, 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 tara. Tara. Una, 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 una.
Ikaw na. Dito tayo, dito, dito, dito.
Dito siguro may daanan. Tara, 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 tara. Dali, dali. Ayaw.
Ano?
Ganito lang yung ano, kamera. Huwag ano, baka ano tayo. Buti na lang naagaw mo yung cellphone ni Edwin, no?
Oo. Mabilis ako makadala. Yung ngipin ko.
Tara, tara. Tingin-tingin ka sa likuran mo kasi. Ano. Saan yung daanan natin?
Diyan.
Tara. Hinahanap pa tayo nila. Oh. Ang daanan dito. Tingnan natin dyan, oh. Dito parang may daanan.
Oo na. Grabe naman na buhay to.
Daanan ng kalabaw. Ay, baka malalim.
Malalim talaga yan. Huwag na.
Uy.
Wala na ba ibang daan dito?
Ewan ko, malalim. Ay.